Kahulugan ng soda sa panaginip. Ang soda ay maaaring mukhang isang kakaibang elemento sa iyong mga panaginip. Ngunit katulad ng iba pang mga simbolo ng panaginip, maaari itong magkaroon ng makabuluhan at personal na kahulugan. Ang mga carbonated na inumin na ito ay maaaring magsama ng maraming representasyon mula sa simpleng kasiyahan o pananabik hanggang sa mas malalim na aspeto tulad ng emosyonal na indulhensya at pinipigilang damdamin. Sa pamamagitan ng artikulong ito, nilalayon naming alisin sa takip ang mga interpretasyong ito at tuklasin kung ano ang maaaring ipahiwatig ng mga panaginip tungkol sa soda tungkol sa iyong subconscious mind. Ano ang kahulugan ng soda sa isang panaginip? Ang panaginip tungkol sa soda ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay depende sa konteksto. Gayunpaman, madalas itong nauugnay sa isang pagnanais para sa refreshment o pagpapahinga sa iyong paggising. Dahil ang soda ay madalas na nauugnay sa indulhensya at kasiyahan, maaari itong magpahiwatig ng iyong pangangailangan para sa higit na kagalakan, paglilibang o sweetness sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kung ang soda sa iyong panaginip ay patag o masama ang lasa, maaari itong magpahiwatig ng kawalang kasiyahan o pagkawala ng enerhiya sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ang soda sa mga panaginip ay maaari rin sumagisag sa pagkagumon at ang pangangailangan para sa mga pagbabago sa pamumuhay, lalo na kung labis mong nauubos ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-inom ng soda. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa pag-inom ng soda, kadalasan kumakatawan ito sa pangangailangan para sa pampalamig o pagpapabata. Tandaan, ang mga panaginip ay kadalasang isang salamin ng ating hindi malay na isipan at sa makatuwid, ang mga ito ay may posibilidad na sumagisag sa ating mga hindi sinasadyang pagnanasa o hindi natutugunan na mga pangangailangan. Kung managinip ka tungkol sa pag-inom ng soda, maaari itong magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng pahinga mula sa nakagawian, isang sitwasyon kung saan maaari kang muling magpasigla. Maaari rin itong sumasalamin sa isang labis na pananabik para sa kaguluhan at pakikipagsapalaran, isang diversion mula sa kung ano ang maaaring pakiramdam na walang pagbabago o nakakapagod. Ang frizziness ng soda ay maaaring simbolo ng pagiging bago o bagong bagay na gusto mo sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa orange soda. Ang orange bilang isang kulay ay kumakatawan sa sigla, saya at init. Kung ikaw ay nanaginip ng kahel na soda, maaaring ito ay isang simbolo ng iyong pangangailangan para sa sigla at sigasig sa iyong paggising. Kung paano ang soda ay maaaring maging isang matamis na pagkain, ang iyong panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay naghahanap ng isang uri ng kapaki-pakinabang na karanasan o ang sarap na tila kulang sa iyong kasalukuyang buhay. Maaari rin itong magmungkahi ng pangangailangan para sa emosyonal na pagpapagaling dahil ang orange na kulay ay kadalasan nauugnay sa emosyonal na lakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bote ng soda. Panaginip ng isang bote ng soda bilang isang representasyon ng pagpigil o pinigilan na damdamin. Ang isang bote ng soda ay nasa ilalim ng presyon dahil sa carbonated na inumin sa loob nito. Gayun din, maaaring nasa ilalim ka ng ilang uri ng panggigipit sa iyong totoong buhay at ang iyong mga emosyon ay maaaring bumubula, handa ng sumabog. Maaaring ito ay tanda ng isang nakaka-stress na sitwasyon kung saan pakiramdam mo ay puno ng mga bottle up na emosyon. Ang iyong subconscious ay maaaring ipaalam sa iyo sa pamamagitan ng panaginip na maaaring oras na upang palayain ang ilang presyon at ipahayag ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa soda at pastries. Ang mga panaginip na kinasasangkutan ng soda at mga pastries ay madalas na tumutukoy sa indulhensya, kasiyahan o ang pangangailangan tratuhin ang iyong sarili. Ang mga pastries ay madalas na nakikita bilang isang comfort food at ang soda ay madalas na nauugnay sa oras ng paglilibang at pagpapahinga. Kapag ang dalawang ito ay pinagsama sa isang panaginip, ito ay maaaring magpahiwatig ng isang sitwasyon ng labis o isang pangangailangan para sa higit na balanse. Maaari rin itong sumagisag ng isang pagnanais para sa pandama na kasiyahan o maaaring magpahiwatig ng iyong pangangailangan para sa kaunting tamis o kagalakan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lata at kahon ng soda. Ang panaginip tungkol sa mga lata at kahon ng soda ay maaaring may kasamang mga tema ng mga potensyal at posibilidad. Ang mga lata at kahon ay kadalasang iniuugnay sa containment, ngunit sumisimbolo din ang mga ito ng misteryo at pag-asa. Hindi mo malalaman kung ano ang nasa loob hanggang sa buksan mo ito. Sa makatuwid, ang gayong panaginip ay maaaring magmungkahi ng iyong pagkamausisa, mga inaasahan at kaguluhan tungkol sa kung ano ang hinaharap para sa iyo.
Maaaring ito ay sumagisag sa iyong kahandaan na ipakita at tanggapin ang mga bagong pagkakataon at karanasan. Kaya kung nanaginip ka tungkol sa mga lata at kahon ng soda, maaaring magandang idea na panatilihing bukas ang isipan sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa flat soda. Kapag nanaginip ka tungkol sa flat soda, madalas itong nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkabigo o kawalang kasiyahan. Kung paano ang flat soda ay nawawala ng sigla at kaguluhan, ang panaginip tungkol sa flat soda ay maaaring sumagisag ng isang tao ay nararamdaman na ang kanyang buhay o ilang partikular na sitwasyon ay walang pakiramdam ng vibrance o sigasig. Ito ay maaaring iugnay sa mga personal na relasyon, trabaho o iba pang bahagi ng buhay na parang pangmundo o hindi nakaka-inspire. Ang panaginip ay maaaring tumuturo sa pangangailangan para sa iyo na magpakilala ng mga bagong elemento sa iyong buhay na nagtuturo sa nawawalang kislap at sarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagtapon ng orange soda. Ang panaginip tungkol sa isang taong nagtatapon ng orange na soda ay maaaring magkaroon ng maraming interpretasyon. Ang partikular na pagkilos ng paghagis ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkaapurahan o potensyal na salungatan. Ang orange bilang isang kulay ay madalas na sumisimbolo ng, ng enerhiya, balanse at sigasig. Bilang resulta, ang panaginip ay maaaring nagmumungkahi na ang tagahagis ay pilit na iniineksyon ang mga elementong ito sa iyong buhay. Bilang kahalili, kung ang soda ay natilamsik sa tumitingin, maaari itong magpahiwatig ng hindi inaasahang saturation ng mga nasabing elemento na maaaring mabigat sa pakiramdam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa Sprite soda. Ang panaginip tungkol sa Sprite, isang lemon lime soda, ay maaaring kumakatawan sa isang timpla ng damdamin. Ang lemon ay madalas na nauugnay sa maasim o mahirap na mga panahon, habang ang dayap ay nagpapahiwatig ng pagiging bago at bagong simula. Kaya kapag pinagsama ang dalawa, maaari itong magpahiwatig ng isang sitwasyon kung saan ang mga hadlang at hamon ay humahantong sa mga bagong simula o isang panahon ng pagbabagong lakas. Gayunpaman, dahil ang Sprite ay nagpapahiwatig din ng isang lightly carbonated na inumin, ang panaginip ay maaari rin magmungkahi ng isang magaang na diskarte sa mga hamon ng buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-alis ng soda. Ang pag-alis ng soda sa isang panaginip ay madalas na sumisimbolo sa pagnanais na alisin ang mga hindi malusog na gawi o hindi kailangan mga bagay mula sa buhay ng isang tao. Ang soda, bagaman tinatangkilik ng marami, ay karaniwang hindi itinuturing na malusog kapag labis na natupok. Kaya ang panaginip na ito ay nagmumungkahi ng iyong hindi malay na pagkilala sa mga negatibong pattern o impluwensya sa iyong buhay na nais mong alisin. Maaari rin itong mangahulugan na naghahanap ka upang gawing simple ang iyong buhay, alisin ang mga hindi kinakailangan pagkagambala o materyal na pag-aari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili ng soda. Kapag kayo'y nanaginip na bumili ng soda, ito ay maaaring mangahulugan na sinasadya mong maghanap ng mga sitwasyon o karanasan na nagbibigay ng pansamantalang kaligayahan o kasiyahan, tulad ng kadalasang ginagawa ng soda. Ngunit maaaring walang pangmatagalang benepisyo o maaaring makapinsala sa katagalan. Ang panaginip na ito ay maaaring humihikayat sa iyo na muling suriin ang mga naturang pagpipilian at maghanap ng higit pang kasiyasiya, kapaki-pakinabang na mga pagpipilian. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong pananabik para sa kaguluhan o pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbuhos ng soda. Ang panaginip tungkol sa pagbuhos ng soda ay maaaring magpahiwatig ng pagkawala ng kontrol o isang napalampas na pagkakataon tulad ng pagtapon ng soda. Ang mga pagkakataon o kontrol ay pansamantalang naroroon, ngunit mabilis na nawala. Nangangahulugan ito na kailangan mong bigyan ng higit na pansin ang iyong mga aksyon sa paggising sa buhay upang maiwasan ang mga sakuna. Maaari rin itong sumagisag ng panghihinayang sa pagbuhos o pag-aaksaya ng mahalagang oras o mapagkukunan sa iyong buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa soda ay kumakatawan sa pampalamig, indulhensya at kasiyahan sa iyong paggising. Sinasagisag din nito ang paggagumon at ang pangangailangan para sa mga pagbabago sa pamumuhay.